Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Roy Azarcon at tara nang muli sa Landas ng Pag-asa. Ang pagbasa natin sa araw na ito ay isang kilalang pagbasa natin. Ito ay galing sa chapter nineteen ng libro ni San Lucas. Ito po ay tungkol sa kakilala nating tao na si Zaqueo o si Zacchaeus, isang maliit na tao na gustong makita si Jesus. Sabi sa ating ebanghelyo, pagtapat ni Jesus sa lugar na iyon, tumingala siya kay Zaqueo at sinabing, “Zaqueo, bumaba ka kaagad sapagkat kailangan kong tumuloy sa inyong bahay." Nagmamadaling bumaba si Zaqueo at tuwang-tuwang tinanggap si Jesus sa kanyang bahay. At lahat na nakakita dito ay nagbubulong-bulungan. Nakikituloy siya sa isang makasalanan. Kasi na, uh, taga-kolekta ng buwis at corrupt si Zaqueo nung araw na iyon. Tumayo si Zaqueo at sinabi niya kay Jesus, “Panginoon, ipapamigay ko po sa mga mahihirap ang kalahati ng aking kayamanan. At kung may ako may nadaya sinuman, isasauli ko sa kanila ng apat na beses ang, ang nakuha ko sa kanila." Kaibigan kapatid, si Zaqueo ay umakyat ng puno ng sikamoro, isang matatag at matibay na puno para makita si Jesus. Napansin siya at napalapit kay Jesus dahil sa sikamoro. Kaibigan kapatid, papalapit ng Adbyento, ilang linggo na lang. Ano ang puno ng sikamoro mo para mapalapit ka kay Jesus? Kung wala ka pang puno, mga kaibigan kapatid, o nag-iisip ka pa lang, hayaan niyo magbigay ako ng tatlong tip upang malapit, mapalapit kay Jesus sa mga darating na mga panahon. Una, magdasal ng mas mataimtim o mas mahaba. Magdasal ng mas taimtim o mas mahaba. Malamang kung nakikinig ka nito, meron kang prayer time. Nagsisimba ka o nagsasamba. Habaan mo kapatid ang pagdadasal. Lalo mong kausapin si Lord. Spend more time with the Lord. Kapag hinahanap mo si Lord, malamang mas hinahanap ka niya. Sigurado kong mas mararamdaman o maririnig mo si Lord sa mga susunod na araw. Pangalawang tip, mga kaibigan, mga kapatid, mag-ayuno at umiwas tayo sa karne o masasarap na pagkain. Mag-ayuno at umiwas sa karne at masasarap na pagkain. Darating naman na ang Pasko. Okay lang tayo mag-fasting at abstinence sa panahon na ngayon. Hindi kailangang hintayin ang Adbyento bago gawin ito. Pwede nga itong gawin anytime, mga kaibigan, mga kapatid. Hindi kailangang hintayin ang Adbyento. May gusto ka pang ipagdasal? May hinihiling ka ba kay Lord? Mag-ayuno, magsakripisyo para mas makapokus ka kay Lord. Sasagutin ka niya. Pangatlo, mga kaibigan, mga kapatid, magsakripisyo at tumulong sa kapwa. Magsakripisyo at tumulong sa kapwa. Sunod-sunod ang bagyo sa Pilipinas. Anim na sunod-sunod, apat na malalakas.
Sigurado ko may nangangailangan sa ibang parte ng Pilipinas. O kung hindi naman, sigurado ko meron kang kamag-anak o kakilala o kasama na sa trabaho o brother o sister na may pangangailangan. Tumulong ka. Maraming programa ngayong Disyembre, baka makatulong ka din. Baka naman meron kang ekstrang gamit o pera. Tumulong, mag-abuloy, mag-donate. Gawing Pasko ang araw-araw, ika nga. Magbigay. Kaibigan, kapatid, maraming paraan para magkaroon ng sikamoro at mapalapit kay Jesus sa darating na Adbyento hanggang Pasko. Ilan lamang ang binigay kong tip sa inyo. Una, habaan ang dasal, mag-ayuno. Pangatlo, tumulong sa kapwa. Tatlong bagay na pwede natin gawin kahit hindi pa Adbyento. Ang biyaya mo ay mapalapit kay Jesus, hindi ang kumain ng marami sa Pasko. Kaibigan, kapatid, ano ang iyong sikamoro? Kung kayo ay na-bless ng video na ito, paki-like ang page at paki-share ang video sa inyong mga kaibigan at mahal sa buhay para ma-bless din sila. Muli, ako po si Brother Roy na nagsasabi sa inyong pagpalain tayo nawa ng ating amang punong-puno ng grasya at pagmamahal.